Magandang araw mga kaibigan, welcome back po sa aking channel. Kumusta kayo mga kaibigan? So mga kaibigan, ito ang aming ginagawa ngayon. Nagkakabit kami ng plain sheet sa firewall. So mga kaibigan, bibigyan ko, kumbaga may i-share ako sa inyong idea na ginagawa namin tuwing kami magkakabit ng mga plain sheet na ganito sa mga firewall. Dahil yan ang aming kalimitang ginagawa. At sigurado ako na ang ating mga plain sheet ay tumatagal at subok na namin ito. So bali mga kaibigan, ang ginagawa namin sa plain sheet ay ang ginagawa namin mga kaibigan ay pinipinturahan namin mga kaibigan ito ng epoxy primer mga kaibigan, itong likod ng ating plain sheet. Kasi kahit pre-painted ito mga kaibigan, bali pre-painted na yan. So pininturahan namin ito ng pinipinturahan namin yan ng epoxy primer. Pero marami tataka sa inyo kung bakit pininturahan pa ay pre-painted na. Alam niyo mga kaibigan, pag pininturahan natin ang loob ng ating plain sheet, yung maglalapat sa wall, ay yan ang sumasala ng moisture ng semento at saka ng ating yero. Para hindi natin maiwasan mga kaibigan na magmumoist yung ating yero, yung ating semento. So ito ang pinakang parang sapin niya, yung pinakang epoxy primer na yan. So at siya rin ang pinakang kumbaga base ng ating plain sheet para hindi naman mismong actual na nakalapat sa ating wall. At yan ang masisigurado ko sa inyo mga kaibigan na tatagal ang inyong lifespan ng inyong plain sheet sa mga firewall. Dahil kung hindi natin ito pininturahan mga kaibigan, hindi natin maiwasan na may magkakaroon ng mga gasgas yan sa loob dahil sa kadahilan ng pagde-deliver. Kung baga pagkagaling sa hardware, hindi natin maiwasan na magkaroon yan ng mga gasgas. So kaya pinipinturahan din muna namin yan ng epoxy primer. Dahil pag epoxy primer ang ating ginamit diyan, ay kapit na kapit yan dyan kahit may pintura na yan dati. So yan mga kaibigan ang aming nagkabit na ng mga plain sheet. Bali, kakabit pa kami din sa likod. Yan. Nandun pa yung tropa natin sa bubong.
Ayun lamang mga kaibigan sa aking gustong i-share sa inyo at sana naman nakapagbigay ng konting tip para sa, kumbaga halimbawa kung kayo magpapakabit ng mga plain sheet. So, yun lang yung sinare kong idea sa inyo para tumagal ang ating plain sheet sa ating mga firewall. At hanggang dito lang mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood at sana huwag kalimutan mag-subscribe. At paki-like and share na rin para malaman ko kung saan nakakabot ang video ito. Comment nyo na rin sa baba kung kayo man may opinion tungkol sa shinare ko ito. Maraming salamat mga kaibigan. Hanggang sa muli.